Kung sabihin ko sa'yo na ang simpleng bolitas o yung penile beads na kinakabit sa ari ng isang lalaki ay pwedeng mabago ang buhay mo? So if you do like my content, mga madam and sir, no, just don't forget to please click like, share, and subscribe sa aking YouTube channel po, my new Facebook page, TikTok, and Instagram. So maraming maraming salamat po. God bless! So hello everyone! So once again, it's me, your nurse, SaramiFC, and for today's vlog, ang topic po natin ay bolitas. So kung kayo ay may bolitas, tara, pag-usapan na natin yan. Ang penile beads po or bolitas ay sinasabing hindi po siya safe at hindi rin po siya advisable. Bakit? Posible po kasi kayong magkaroon ng severe penile injury potentially leading to amputation. Yes po. So papaano naman na ang simpleng bolitas lang ay mapuputulan ka pa? Number one, infection. So papaano ka naman magkakaroon ng infection sa simpleng bolitas lamang? Kapag po sila ay gumawa ng tinatawag na unsterile implantation na pwede pong magkaroon ng tinatawag na serious infection. Katulad po ng tinatawag na penile abscesses, pwede po itong kumalat at madamage ang inyong tissues. Number two, scarring. Ang reaction po kasi ng katawan ng isang tao kapag naglagay ka po sa loob niya ng any foreign object, ang nangyayari po ay nagkakaroon ka ng tinatawag na scar tissue o yung kagang na tinatawag. Ngayon, pag nabuo po yung kagang na yan, definitely anong mangyayari? Madideform. Yes, madideform po ang inyong ari at posibleng maapektuhan po ang alin? Ang inyong erections o pagtigas ng inyong ari. Next, number three, alam niyo po ba na kapag hindi rin tama ang paglagay, yung placement ng tinatawag na penile beads sa inyong ari, ay pwede rin po kayo magkaroon ng tissue erosion or rupture. Ibig sabihin po nito, maapektuhan po kasi yung inyong balat. Ngayon, pag hindi tama yung placement ng beads na yan, pwede yan pumutok, mag-rupture ang inyong balat. And lastly, number four, kapag merong disruption of blood supply sa inyong ari. So, paano po ito nangyayari? Kapag nagkaroon po kayo ng infection or trauma sa inyong ari, mako-compromise po ang blood supply papunta sa inyong ari. So, crucial factor ito sa inyong tissue loss kasi kailangan niya ng blood eh. So, kailangan niya ng oxygen dyan sa inyong ari. So, kapag walang blood na dumadaloy, pwedeng mamatay ang mga tissues dyan. So, definitely, ito pong tissue loss pwede pong mag-lead saan? Sa amputation o pagputol ng inyong ari. So in short, mga madam and sir, it is not safe, ano, hindi rin siya advisable. Pwede siyang mag-lead sa complication like for example, infection or trauma na pwede po kayo magkaroon ng gangrene or yung lack of blood supply, kulang na ang blood supply sa area na yon. Kapag kulang na kasi ang blood supply sa area na yon, anong mangyayari? For example, yung inyong ari, ano, magkakaroon ng penile Necrosis. So, mamamatay yung parte na yon kasi wala ng blood supply. Ngayon, kapag wala na pong blood supply at namatay ang area na yon, definitely amputation ang susunod.